Kapatid ni Sharon Cuneta na si Danilo Cuneta, itinangging patay na siya. Nilinaw ni Danilo Danny Cuneta, isa sa mga kapatid ni Sharon Cuneta, ang pagkakadawit ng kanyang pangalan sa mga binanggit na aktres ng mga kapatid niya na namatay na. Ayon kay Danny, gusto lamang niyang linawin na dalawa silang Danilo sa angkan ng mga Cuneta, kung saan ang isa umanong Danilo ang namatay at hindi siya. Ang dami umanong nabahala sa nasabing report na naglabasan sa mga dyaryo at website, kung kaya't nagsalita na siya upang linawin ang nasabing balita. Ang Danny umano na namatay na ay ang kanilang kapatid na Danilo Florentino Cuneta, 67 years old at namatay ilang buwan pa lamang ang nakararaan. Magkaiba umano sila nito ng middle name kung saan ang kanyang middle name ay Asulia. Idinagdag pa ni Danny na siya ang Danilo na naging general manager ng Pagcor Casino Pavilion, Pagcor Cebu, Olongapo, Heritage at Tagaytay. Sa huli ay sinabi ni Danny na tatagal pa ang kanyang buhay dahil hindi naman umano siya nagmamadali.
Showbiz for more, like and share this page for more.